Ikalawang sunod na buwan naman, bayan, ay uh, nabawasan pa ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho. Ah, batayan sa Labor Force Survey ng P S A. Yan ang ulat ni Naomi Tiburcio.
Naitala sa pinakamababang lebel ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa loob ng halos dalawang dekada. Ito ang inanunsyo ng Philippine Statistics Authority sa kanilang pinakahuling Labor Force Survey para sa Nobyembre twenty twenty-three. Katumbas ito ng one point eight three million na Pilipinong walang trabaho, mahigit tatlong daang libong mas mababa kumpara noong Nobyembre twenty twenty-two. Tumaas din ang bilang ng mga Pilipinong may trabaho sa halos limampung milyong katao. Agriculture, construction, transportation, fishing, administrative at support service activities ang limang industriya na nakapagtala ng pagtaas ng employment.
Nakikita naman natin, and this is not uh, uh, just this the, itong month ng November, uh, talagang pag uh, uh, fourth quarter because of the uh, uh, holidays, no? Maraming mga activities tayo. So doon namin nakita na uh, tumaas yung uh, bilang ng mga employed persons, particularly yung mga self-employed, uh, without employees.
Bahagya namang tumaas ang underemployment o ang bilang ng mga Pilipinong hindi sapat ang kinikita at may mahigit isang trabaho. Paliwanag ng National Statistician na si Undersecretary Mapa, may kinalaman ito sa pagtaas ng bilang ng mga Pilipinong self-employed gaya ng mga freelancer o may sariling negosyo.
Dito rin um, sila kasi self-employed, so hindi talaga uh, ganun yung uh, uh, number of hours of work. So dito rin nakikita yung uh, uh, kung saan mayroon tayong uh, uh, underemployed. So uh, that's typical. Uh, tumaas yung uh, number of employed, and uh, not all of them uh, could be absorbed uh, in terms of uh, uh, the full employment. Kaya uh, medyo nag uh, uh, tumaas ang number ng underemployed din natin nitong November.
Naitala din ang bahagyang pagbaba ng bilang ng mga Pilipinong aktibong naghahanap ng trabaho mula fifty-one point eight eight million sa fifty-one point four seven million. Ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, dumami kasi ang responsibilidad ng ilang Pilipino sa pamilya, pag-aaral at iba pa. Para mapataas ang bilang ng mga may trabaho, ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, napapanahon na palawakin na ang digital economy para mapataas ang bilang ng Pilipinong aktibong naghahanap ng trabaho. Halimbawa na lang ang alternatibong work arrangement na may kinalaman sa digitalization para sa mga Pilipino, lalo na sa kabataan, kababaihan at mga nasa creative sector. Mahalaga din aniya ang liberalization reforms para mahikayat ang investment sa bansa, lalo na pagdating sa digital infrastructure para madagdagan ang dekalidad ng trabaho para sa mga Pilipino. Naomi Tiburcio para sa Bayan.